Sa kasaysayan ng sining sa Pilipinas, kakaunti lamang ang mga artistang tunay na namamayani hindi lamang dahil sa kasikatan, kundi dahil sa lalim, lawak at husay ng kanilang pagganap. Isa sa mga ito ay si Ricky Davao, isang batikang aktor at direktor na kinikilalang haligi ng pelikula, telebisyon at teatro. Mula sa kanyang simpleng simula bilang isang mananayaw noong dekada 70, unti-unti niyang iniukit ang kanyang pangalan bilang isa sa mga pinakarespetadong personalidad sa larangan ng sining. Sa loob ng higit 4 na dekada, ipinamalas niya ang kahusayan sa bawat papel na kanyang ginampanan, maging ito man ay sa harap ng kamera o sa entablado. Si Frederick Charles Abiera Davao, mas kilala sa kanyang pangalang pang-entablado na si Ricky Davao, ay isang batikang aktor at direktor na kinikilalang isa sa mga haligi ng sining at kulturang Pilipino. Ipinanganak noong 30 ng Mayo 1961 sa Maynila. Siya ay anak ng yumaong aktor na si Charlie Davao at ni Emma Maria Beira. Sa kanyang pagkabata, naging bahagi na siya ng mundong kanyang magiging tahanan, ang sining ng pag-artista. Sa loob ng higit 4 na dekada, iniukit niya ang kanyang pangalan sa larangan ng pelikula, telebisyon at teatro, na may di mabilang na mahuhusay na pagganap at parangal na nagpapatunay sa kanyang husay. Nagsimula si Ricky bilang isang mananayaw sa grupong Visor Crowd noong 1978. Di kalaunan, pumasok siya sa mundo ng pag-arte sa pelikulang Patayin si Mediavilla kasama ang hari ng pelikulang Pilipino na si Fernando Poe Jr. Sa panahong ding ito, pinatunayan niya ang kanyang talento sa teatro, lalo na sa kontrobersyal at makasaysayang dulang Bongbong at Chris, kung saan ginampanan niya ang papel ni Bongbong Marcos. Sa buong karera niya, sumabak siya sa iba't ibang anyo ng sining mula sa makabagbag damdaming drama hanggang sa madamdaming musical. Pinatunayan niyang kaya niyang sumabay sa agos ng modernong sining habang pinanatili ang kanyang integridad bilang alagad ng sining. Kabilang sa kanyang mga kilalang proyekto ay ang mga pelikula at teleseryeng On the Job, The Missing Eight, Big Night, Clarita, Ang Mga Kaibigan ni Mama Susan, at Metamorphosis. Sa teatro, lumutang ang kanyang husay sa mga dulang tulad ng Larawan, The King and I, Dirty Old Musical at Padre Pio ng Pietrelcina. Bilang direktor, naging bahagi siya ng mga palabas sa telebisyon at pelikula na tumatalakay sa mga sensitibo at makabuluhang tema. Nagpapakita ng lalim ng kanyang pagkaunawa sa lipunan. Ang lawak ng kanyang saklaw bilang aktor ay pambihira. Kayang-kaya niyang gumanap bilang bida, kontrabida, ama, manggagamot, pari, rebelde, at iba pa. Sa drama, komedya, musical at political satire. Isa siyang character actor na kayang magbigay buhay sa kahit anong papel.
Hindi siya nagbabase sa isang image o genre. Sa mga pelikulang tulad ng On the Job, The Missing Eight, kitang-kita ang lalim ng kanyang pagganap, mataimtim, may kontrol at may emosyon. Kinikilala siya ng industriya at mga kritiko. Ilan sa kanyang mga natanggap na parangal ay Best Supporting Actor sa Cinema, One Originals noong 2019, Star Awards for Movies at Gawad Pasado. Ang mga award na ito ay mula sa mga samahan ng mga kritiko, guro at propesyonal sa pelikula. Ibig sabihin, hindi lang siya sikat, kundi tunay na respetado. Nagtagumpay din siya sa teatro, isang larangan na masasabing sukdulan ng tunay na talento sa pag-arte. Hindi man rin magtagumpay sa entablado. Walang take two at kailangan ng galing sa boses, emosyon at paggalaw. Ngunit si Ricky tumanggap ng mga lead roles sa malalaking produksyon tulad ng Larawan at The King and I, isang patunay ng tiwala sa kanyang kakayahan bilang artista. Mahusay din siyang isang direktor na nangangahulugang naiintindihan niya hindi lamang ang pagganap kundi pati ang sining ng pagsasalaysay. Ang isang mahusay na aktor ay laging may malalim na pagkaunawa sa kanyang karakter at sa buong kwento, at si Ricky ay may ganitong uri ng katalinuhan sa sining. Sa kabuuan, hindi lang siya mahusay, isa siya sa mga huwarang artista ng kanyang panahon. Ang kanyang talento ay sinamahan ng dedikasyon, propesyonalismo at pagmamahal sa sining. Bukod sa kanyang karera, ang personal na buhay ni Ricky ay hindi rin nalayo sa mata ng publiko. Ikinasal siya kay JacKielou Blanco at nagkaroon sila ng tatlong anak. Bagamat nauwi sa hiwalay ng kanilang relasyon noong 2011, nanatili ang respeto at pakikipagkaibigan nila sa isa't isa. Sa katunayan, nagkasama pa sila sa isang teleserye na I Can See You Alternate noong 2021, kung saan ginampanan nila ang papel ng mag-asawa. Noong 2022, ipinakilala niya sa publiko si Maika, ang babaeng naging katuwang niya sa mga huling taon ng kanyang buhay. Ayon sa kanya, si Maika ang kanyang silver lining, isang ilaw sa gitna ng kanyang personal na laban, lalo na sa sakit na cancer na kalaunay naging sanhi ng kanyang pagpanaw noong lamang ados ng Mayo. Hindi rin matatawaran ang kanyang kontribusyon sa larangan ng public service. Noong 2010, sinubukan niyang pasukin ang politika bilang konsehal ng ika-4 na distrito ng Quezon City. Bagamat hindi natuloy ang kanyang kandidatura, ang kanyang layunin ay malinaw, ang maglingkod sa mga tao hindi lamang sa pamamagitan ng sining, kundi pati na rin sa gawaing pampubliko. Bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon sa sining, tumanggap siya ng maraming parangal kabilang ng Best Supporting Actor mula sa Star Awards for Movies, Cinema One Originals at Gawad Pasado. Nakatanggap din siya ng Hall of Fame citation mula sa Aliw Awards. Ang mga gantimpalang ito ay patunay ng kanyang dedikasyon, husay at sinseridad sa kanyang propesyon.
Noong Disyembre ng nakaraang taon, naging usap-usapan sa showbiz ang balitang si Ricky Davao ay may dinaramdam na sakit. Ayon sa ulat ng Bandera, isang showbiz columnist ang nagbahagi ng impormasyon na may pinagdadaanan umanong karamdaman ng aktor. Ngunit nilinaw niyang hindi mula sa pamilya ni Ricky ang impormasyong ito at humiling ng dasal para sa kanyang kalusugan. Gayunpaman, wala pang opisyal na pahayag mula sa pamilya ni Ricky Davao ukol sa kanyang kalusugan. Dahil dito, ang mga balitang ito ay nanatiling hindi kumpirmado at nagdulot ng mga haka-haka at spekulasyon sa publiko. Sa kabila ng mga ulat na ito, ipinagpatuloy noon ni Ricky ang kanyang mga proyekto sa industriya ng showbiz na nagpapakita ng kanyang dedikasyon at profesionalismo sa kabila ng mga personal na pagsubok. Hindi dahil sa isang sumpa kaya namatay si Ricky Davao, wala din kinalaman ang kanyang pagkamatay sa mga kamag-anak nito o ng kanyang pamilya. Sa kanyang pagpanaw, naiwan ni Ricky Davao ang isang pamana na hindi kailanman mapapawi. Ang kanyang buhay ay isang salamin ng sining na may layunin, isang sining na naglilingkod, nagtuturo at nagpapakumbaba sa bawat eksenang kanyang ginampanan, sa bawat proyektong kanyang pinamunuan at sa bawat taong kanyang na-inspire. Si Ricky Davao ay mananatiling buhay sa puso ng mga Pilipino bilang isang artista ng bayan at alagad ng sining.
I am Ricky Davao, and I'm proud to say that I've reached this point in my career that I'm so blessed and happy and contented, and I'm ready.